Hello guys! Welcome back to my channel. Mega love shoutout sa inyo lahat. So today video guys, panibagong review na naman or pag-share ng aking ginagamit na sabon. <laughs> Kung nung nakaraan ay about sa Perla, na ang ingredients ay 100% pure coconut oil at ito ay mayaman nga sa lauric acid. So ngayon naman, ito ay tungkol sa, ang ingredients niya naman ay honey, ay mayaman sa propolis. So ito naman ang aking i-share sa inyo. So wait lang guys. So ito siya guys, oh. Ayan. <laughs> Ano ba yung propolis? So ano lang, medyo feedback ba tawag doon? Konting aral. So ang propolis or bee glue is a resinous mixture that honeybee produced by mixing saliva and beeswax with exudate gathered from tree buds, sap flows, or other botanical sources. So ito yun siya guys. Yung mga ginagamit, ayan oh. Example ng <laughs> honeybee, honey, ayan. So, ito kasi guys, pag napunta kasi kami sa Tagaytay dati, dumidiretso kami sa may Silang Cavite. Sino pa na po ba ang nakapunta sa inyo sa may Ilog ni Maria? So, yan sila well known sa pag-aalaga ng mga bees, honeybee, at paggawa ng mga, marami sila mga products or items na ang gamit nila ay ang honey. So, may konti akong ipapakitang clip sa inyo. So, watch it guys.
Alam nyo ba guys, dito sa Ilog ni Maria, bawal magbusina. Kasi nga nakaka-epekto yata yan sa kanilang alagang mga honeybee. So ito guys, ang konting clip ng kanilang mga products. So watch it guys. So dito guys, sa mga sabon, ayan, ang mga prices nila. Medyo nagtaas na rin dahil dati pumupunta kami dyan, nasa 55 or 45, mga ganyan yung presyuhan nila. Pero ngayon, syempre, lahat nagtaasan na, ayan. May price na 75, 85, 70, ayan. So, ayan, may mga box at yung iba walang mga box. Nasa inyo na lang yung pagpili.
Meron din silang pang pet soap. Ayan o. At saka car scent. Ayan. At syempre guys, meron din silang shampoo. Ayan.
So ito siya guys, may mga products silang sabon, kandila, yung ini-intake na parang maliliit na mga pollen grains. Alam ko ano yun. Basta parang ganun ba. Ito siya. Ayan no, mayroon pa nga siyang Ilog Maria. Ewan ko, nababasa niyo ba guys? Ilog Maria Honeybee Face Scrub. Yan. Para sa mukha. Once ko pa lang to ginamit. But actually, nakikishare lang <laughs> ako sa kapatid ko to. Gagawin mo siyang parang mask. Or isa siyang face scrub. Ayan o. Pero siyang dito direction. Sabi dito, deep cleanse, dip your clean fingers and gently massage into your face for 10 to 15 minutes, maximum of 2 times per week. So, this week ay isang beses pa lang ako. Leave it for another 5 minutes, 5 minutes, then rinse with water. Ano siya guys, parang binabanat yung mukha mo. Kasi, tsaka malagkit siya, syempre. <laughs> Kasi nga ano siya, pure honey. Mayaman siya sa propolis. Ayan. Ano po siya, maganda gamitin. Kasi nga, it's all natural. O, puro natural ang mga <laughs> ginagamit ko ngayon, guys. Ang mga sinishare ko sa inyo. Diba? Yung mga nagsimula sa Human Nature, napunta sa Perla, tapos ito naman siya ngayon, yung product ng Ilog ni Maria. So, ito siya, guys. Mayroon mga walang mga box, walang plastic. Yung mga ganito, medyo may price kasi naka-box siya. Yung walang balot or walang box, parang lower lang siya ng 3 pesos. Tapos ito kasi, mayroon siyang, ayan, box na pwede mo siyang gift, pang gift, pwede rin yung pang regalo. Ayan o, Ilog Maria. Ayan siya. Mahilig talaga kami pumunta doon pag napunta kami Tagaytay. Pag pauwi na kami, ayan, dumadaan kami doon kasi nga ang ganda ng sabon nila. Ito siya ay, yan, mayroon siyang Ang flavor niya ay <laughs> flavor. Ang amoy niya ay green tea and honey. So, ito naman siya guys. Calamansi and, ayan o. Calamansi and ginger. Ayan, calamansi and ginger. So, ayan. Nagamit na yan. Calamansi and ginger. Mabango sila guys. Hindi sila, ano, maganda gamitin sa mukha. Pwede rin sa katawan. Tapos, ito naman ay glycerin. Ayan, oh. Tapos, ang amoy naman ng glycerin ay, ano, parang ilang-ilang na parang sampagita. Yan yung amoy niya ng glycerin. Maganda din to guys sa mukha. Favorite ko din to. Marami mga scent sila. Sa mga nakapunta na doon, so alam niyo yung ibig sabihin po. Meron din sila mga rosemary, coffee, meron din silang mga peppermint yata yun. So, yun lang yung napili namin. At meron din car scent, yung pampabango ng sasakyan. So, ang akin ay green tea and syempre mahilig na ako sa green tea, kaya yan ang napili. So, sa mga mahilig din gumamit ng mga ingredients, <laughs> ng mga natural ingredients, ayan, syempre bagay rin to sa inyo, yung mga mahilig sa ganyang products. So, yun lang guys ang aking i-share ngayon tungkol sa products ng Ilog ni Maria na ang ginagamit nilang ingredients ay honey. All natural, maganda sa katawan. Syempre, alam natin medyo pricey nga kaysa sa mga karaniwang sabon na nagagamit na binibili natin sa supermarket. Pero worth it naman guys pag ito yung ginamit nyo. Yan. Maganda siya sa balat guys. Sa mukha. Ayan. Kung gusto niyo ng mga all natural at honey face scrub. Ayan. Maganda siya guys. Tapos, ayan, sabon. May mga iba-ibang scent. Ayan. So, kung nagustuhan niyo guys, please give it a thumbs up and subscribe na rin po kayo sa aking channel sa mga hindi pa nakaka-subscribe. Click nyo na rin po yung notification bell para updated po kayo tuwing ako may bagong upload na video. Thank you for watching guys and have a good day.